Talaga?
Mm. Pagod kasi.
'Pag di naman pagka gano'n kahit ramdam ko na gising naman. Ah,
Nagpaalam naman.
yun din naman, nagpapaalam din naman. Pero alam mo yun, maaano, mararamdaman mo naman yun sa ano, mararamdaman mo yun. Instinct ba, instinct.
Sabagay.
Sabi nga kapagka ano, wag mo daw babalewalain yung instinct mo.
Sorry.
Yun talaga yung power na yun daw yun talaga yung power ng mga ano, kababaihan.
Ako laging binabaliwala.
Always trust your instinct. Hmm?
Mas naaangat kasi yung karupkan.
<chuckles>
<chuckles> Totoo, te. Kapag ako talaga yung na-in love ka na.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Bumababa talaga ako.
Smash them!
Di ako makakapag-isip ng maayos ano.
Eh, same din naman sa'kin pero alam mo yun, may limit din naman. May limit, katulad nun, ramdam ko talaga na may ibang sinasayawan. Kaya kapag sinasabihan, "Sige na muna."
At least te, ikaw may limit.
Sabi ko sasabihin ko, "Oh, di sige, okey, bye. Da-drop ko na." Eh, ako na nagda-drop.
At least ikaw te may limit.
Di na siya na di na siya naimik, eh, "Imik ka pa, sige ka, trigger mo ko." <laughs>
Ako pa tinitrigger mo sabi mo.
Oo. Pagka ano, pagka gano'n, para kasing may bara sa lalamunan ko, di ako alam mo yun? Para kang may tinik sa lalamunan, sobrang sakit ng ano.
Ako ata nakakuha.
Patay sana yun, oh, sayang.
Okay, patay. Sino nakakuha?
Ayun oh, patay pa yun oh.
Odette. Wait lang, Emerald ah.
Okey lang, okey lang. Okey lang. Emerald, wag kaya? Nice, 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 nice.
Kaya niya yan.
Nice.
Napatay niya? Hindi.
Low life oh. Nice.
Ayun, pinapatay niya.
Galing.
Galing.
Atras na, atras na.
Galing mag-Mia.
Baka may respo yan diyan. Siyempre, lagi niyang ginagamit yan. <laughs> Lagi na nga siyang MVP sa Miya niya, eh.
Oh,
Oo.
I stand pa nga. Wait lang, dalawan ko din yung XP.
Ay, sayang yung Hylos. May ano, may masasalubong kayang Harley. Ayan oh, nagti-TP. Boom. Uy, Helcurt, map.
Ay, okay. Goods, goods.
Request backup!
Ingat ate ah. Basta huwag ka magpapatama kay Layla ng first kill niya. Pag natamaan ka nun, dire-diretso na yun. Ang gagawin mo pag natamaan ka, tago ka ha. Ay, may Hylos! Atras be! Ulti! Pasok sa tower.
Kaya nakuha namin.
Nice, nice. Nandito yung Hylos eh. Rumesto dito kay Layla. Free hit yan. Okay lang, patay yan. May ano ah, may Odette sa likod, may Odette, may Odette. Baka mag-ulti.
Hmm?
May Harley. Wag na, wag na, wag na.
Hindi te. Wala kang ano te.
Ay, grabe! Wala akong ulti.
Wala.
Nag-ulti ako dun kanina.
Ay.
Sorry.
Okay lang, okay lang. Ah, humabol naman yung core. Okay lang. At least napitas.
Wakwak. <laughs> Sira. Wasak.
Wakwak.
Sorry.
Samahan ko din si Simon.
Ate, papunta dyan si Hylos.
Yun yung mali ko.
Bakit? Ano yun?
Hindi ko. Odette.
Halika rito, dito ka Emerald. Dito ka, kunin mo to. Hindi, kunin mo. Dapat di ka muna nag-stun. Pinirskillan mo lang dapat. Wait lang ah.
Ito, oh, nag-ano ako.
Ano ka lang ah, tower ka lang. Nandito nga.
Very good. Okay lang, ako lang yung namamatay.
Oo.
Turtle, turtle.
Patay pa nga yung Hylos oh. Patay yung Hylos oh.
Malakas pala si Emerald ah. Asan, asan?
Wala, nakauwi.
Yung Layla, yung Layla.
Tara dito Emerald, dito, dito. Turtle. Andito yung Odette eh. Nice.
An ally has slain the turtle.
Grabe, di ako makaagaw ng kill. Di ako makaagaw ng naagawan ako lagi ng kill.
Pati nga ako, te.
<laughs> Uy, ingat ah.
To.
Boom.
Tanga. Doon pumunta.
Ano na yan? Ano nyo na yung tower? Pabagsakan nyo na yan.
Uy! Helcurt naman eh! Inaagaw niya pa.
Ala, patay siya.
Kill ko na yun eh. Inagaw pa din. Duyan. Papansin ako.
Sinong wakwak?
Si ano, si Helcurt. Kill ko na yun eh.
Bakit wakwak?
Pinasok niya sa tower. Ewan ko. Si Helcurt pinatay niya. Ay, pinasok niya sa tower. Kill ko na yun. Grabe. Inagaw niya. Tara, push natin. Papansin daw, ikaw na ulit. Eh, patay na rin naman siya doon. Kala niya makakatakas pa siya doon.
Hindi yung mid, te.
Ere, ano. Oo, sige lang. Di man to ano.
Isa pa. Tapos samahan ko na yung ano, si Simon.
Tatago pa siya doon eh. Ere si Harley. Tanggalan niya ako ng ano. Ulti. Nice. Wait lang, Bea. TTP pa siya eh. At tara dito sa ano, turtle. Na oras na. Di ba 9:30, eh 7:30 na. Tara, tara.
Animal. Bakit laging napapatay yung?
Ha? Si Odette. Ang Helcurt.
Laging napapatay?
Pinapasok niya palagi eh.
Oh, shucks. Ang dami. Aray, aray, aray. Patay ako.
An enemy has been slain.
Ayan.
Atras, Emerald. Atras lang. Feeling naman ng Odette kasi oh.
Mm. Ay, yung Layla, yung Layla. Mapupush yung tower.
Sige lang. Abot, be. May ulti ka?
Our turret has been destroyed.
Sige lang. Push ko tong mid.
Killing spree.
Hindi na pala kaya. Ang daming minions eh. Oh.
Ito, ate.
Uy, si ano, naku, napitas. Sa bot.
Nandun yung ano kasi.
Loko na itong Odette ah. Yung Hylos.
Tara.
Def natin.
Wala na.
Uy, si ano, Emerald oh. Eh, atras. Kaya mo? Tara, tara. Dito. Push natin to, push natin. Nang prioritize mo na lang para a-appear na lang sa screen mo. Hindi ka na mahirapan.
Ay, wrong. Yung Layla, aray.
Sige lang.
Gather at the Lord! Gather at the Lord!
Tara dito, Emerald.
Your team destroyed
Lord tayo, be. Emerald! Sabi ko tara dito.
Oo.
Lord tayo. Tara, may minion.
Tara, Lord. Wait lang.
Patay yun, no?
Ay, patay na pala.
Patay ako. Nag-vengeance pa siya eh. Atras, Hailey.
Ay, patay ako.
Nag-ulti, Odette.
Yan, habol pa.
Ulti, Odette eh.
Habulin mo pa yung core namin. Bobo yung ano.
Hylos.
Hindi, yung ano te. Hinabol.
Harley. <laughs> Yung Harley.
Ah, ang cute na naman. May katulong pa nga siya. Opposite, opposite. Opposite, pataas, taas.
Hige lang, hige lang.
Agad. Para hindi tayo ano.
Dito, dito, be.
Ma-pressure sila. Pressure.
Hige, push natin to mid muna.
Ay, hindi pala pressure yun.
Hige lang. May Hylos dito sa bush, be. Atras, atras, be. Atras dyan, dito, dito.
Kala mo ka. Uy, nakakaano yung Layla.
Sakit ba?
Nakaka-preheat, preheat. Mm. Nalulusaw ako.
May Harley sa likod oh.
Wala na.
Nice. Uy, si ano.
Kaya niya na yan.
Nice. Tara, tara.
Kaya niya.
Minions. <laughs> Minions lang. 9 seconds yung Hylos ah. 5. Tara, minions lang.
End the ball.
<laughs> Di kinaya ng Layla yung Mia.
Maya ulit.
Victory!
<laughs> Maya ulit. Sige, sige.
Nagugutom
Kain ka muna.
Kaya din.
Sige. Nice game.
Nice game.
<laughs> Napalitan ko ba? <laughs> Tingnan mo naman yung ano ko kahit wala akong kill. Tingnan mo yung assist ko.
<laughs> Wala pang ano. Pat.